Likas na nga sa ating mga Pilipino ang hilig sa pagkain ng masasarap at abot kayang mga tinapay na bagay na bagay nga sa mainit na kape tuwing umaga at soft drinks naman tuwing merienda. At alam nyo ba guys na may natagpuan kaming panaderya na nagsaserve lang naman ng mga nagsasarapang tinapay at halos araw-araw nga ay palaging bagong luto. Tulad na lang nitong kanilang Spanish bread na isa nga sa kanilang bestseller na ino-order pa nga ng mga artista through online. Mainit na pandesal na isa nga sa paboritong almusal ng mga Pilipino, pan de coco na may masarap na nyog sa loob na talagang babalik-balikan mo. Putok na malaki na siguradong hindi ka mabibitin, panderegla na isa nga sa paborito ng mga batang nineties, kababayan, hopyang baboy at marami pang iba. At lahat ng yan ay dito nyo lang matitikman sa Panaderia Express na matatagpuan naman sa number two four zero six Oroquieta Street, Santa Cruz, Manila. At nagbubukas naman sila dito mula five thirty ng umaga hanggang alas sais ng hapon. So paano mga boss? Gutom na ba kayo? Tara! Kain tayo! So yun guys, nandito tayo ngayon sa Quiricada Street, Santa Cruz, Manila. At dinayo natin yung uh, nagtitinda ng pinakamasarap na Spanish bread, pandesal at pandikoko. So dito lang yan guys, oh, sa Panaderia Express. Ayan guys. So tara guys, puntahan natin at tikman natin yung uh, masarap na Spanish bread nila. Ma'am, balita ko masarap daw yung Spanish bread, pandikoko, saka pandesal dito, ma'am.
Oo naman po, sir. Napakasarap ng Spanish Bread, pandikoko at pandesal namin dito sa Panaderia Express.
Tag magkakano naman po ma'am ang bawat isa niyan?
Ah, per each po ay twelve pesos po.
twelve pesos lang.
Yes.
Sige ma'am, pa-order ako ng uh, pandikoko saka Spanish bread.
Okay po.
So yung mga bossing, tikman na natin tong uh, mga binili nating tinapay dito sa isa sa pinakasikat na panaderia dito sa Oroquieta, Santa Cruz. Ito nga yung uh, Panaderia Express. So bumili tayo ng iba't ibang klaseng tinapay nila dito na worth twelve pesos lang yung kanilang ano, pandikoko, ang laki. Tapos meron silang uh, isa sa pinakadinadayo guys, itong kanilang uh, Spanish bread. Ayan guys, ang laki oh. Tapos, syempre, kung batang nineties ka, hindi mawawala dyan yung kanilang panderegla. So, isa ito sa nagsalba sa mga batang nineties. Tikman na natin guys. Unahin natin tong kanilang pandikoko. twelve pesos. Ang laki, tikman na natin. Hmm, grabe. Ang sarap nung pinakanyog niya sa loob. Panalo. Next natin tikman guys, itong kanilang Spanish bread. Ayan. twelve pesos. Mm. Ang kagandahan sa Spanish bread dito, sa Panaderia Express, hindi siya ganun katamis. Kaya ang sarap. Isipin nyo, dinadayo pa to guys. Ino-order pa to online ng mga artista. Mm. Panalo.
Iniimbitahan ko kayo dito sa Panaderia Express na bumili dito sa twenty-four oh six Oroquieta Street, Blumentritt, Santa Cruz, Manila. Open five thirty A M to six P M.